Ha? Okay ra na imong ID? Ah. Dire lang gyud naka-parking ang all.
Ilahang ID gikan sa ID sa grade 2 pa sila na abot sila grade 5 na Japon.
Nya kay mabasa man ulan.
Dili. Lahi na pud ilaha.
So every Monday, Monday duty ko dito, guys. Naghatid ako sa kanila sa school. Tsaka yaman din lang na monitor. Alam mo yung school monitor. <laughs> Pinili ko talaga Monday kasi yun yung available ko eh. Available ako. So, nagdala na ako ng Muriatic tsaka ng isang maliit na sachet ng sabon na powder. Ayan. Wala pa yung driver namin. Ay, ayan na pala. Nagpakain pa kasi yan ng baboy. Ayan sila ni Ayush. Kanina, pagkatapos nilang kumain din, naglawig kanding. Ay, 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 ganahan dyan mahugawan ng sinilas. Limpyo man to isinilas nimo. So, ayun na, guys. Alas 4 na, nakauwi na rin si Ayush. Ako, nag-aantay ako dito. Naantay ko yung kapatid ko tsaka yung asawa niya. Kasi papunta na kami ng Dumaguete. Baha kasi yung ilog. Ilog dyan sa amin. Malaki yung baha. So, parang lilibot kami ganyan. Other way na walang baha. May baha din. Kasi parang karugtong lang yun eh. At least yung sa kabilang barangay is may tulay na hindi katulad dito sa amin na parang spillway lang siya na parang sinemento yung ano sa may ba, nakita nyo naman na yun, sinemento siya tapos nilagyan na lang ng parang tamburong something ganon. Ayoko nang ispilingin.
So, yun. Pero chinachat ko nga din. Matutuloy ba tayo o hindi? O uwi na lang ako sa bahay. Ako, a-absent ako, guys. Hinayang na hinayang ako maka-absent or mabawasan ng isang oras yung trabaho ko, guys. Kasi, alam nyo na. At saka ayaw ko yung absent, absent ako ng absent. Kasi, na parang gani-ganito lang na parang konting aberya absent. Kasi, ano eh, nahihiya ako talaga kasi pag may hingin ako sa kanila na pabor, hanggat maaari, maganda yung record ko. <laughs> Kahit sa trabaho. Alam mo yung hingi ka ng hingi ng pabor tapos hindi naman maganda yung record mo, di ba? Nakakahiya naman. Nakakahiyang magsabi na magli-leave ako sa ganito tapos ikaw wala rin sa ayos yung performance mo. Kaya as much as possible, papasok talaga ako. Kahit yung masama yung pakiramdam ko, papasok talaga ako. Hanggat nakakabangon, <laughs> papasok tayo, guys. Kasi sayang. Ang sakit sa mata yung negative doon sa ano. Pag may payslip, maliit na nga yung sahod mo, may negative pa. Ay, sus. Kaya, <clears throat> mag-aantay na lang ako dito, guys. Hindi ko alam kung matutuloy sila. Kasi, walang masakyan dito eh. Puro habal-habal lang yan. Eh, ang magkano kaya siguro habal-habal? Baka singilin pa ako ng mga 300. Ewan ko. Malaki pa sa pamasahe papuntang Dumaguete, no? Kasi 165 lang yan eh. Mabinay to Dumaguete. 165 kapag ordinary. Kapag naka-aircon ka naman ay 205. So, mamaya na lang ulit, guys. Kaya inaantay ko kung na may ulo na ano, guguho sa ganyan na maliit na daanan na yan. Ito yung dinadaanan nila ni Ayush, by the way. Ayan. Ayan. Madulas to. Kaya sabi ko na mag-ingat kayo ni kuya mo. Kasi lalo na ngayon, ayan o, maputik yan. Madulas talaga yan. Tapos lulusot hanggang doon. Si mama, sinusumpong na naman ng kanyang vertigo. Simula kaninang umaga. Tapos nagchat sa akin ang kapatid ko kaninang 1:30. Nandun pa kasi ako sa school ni Ayush, 1:30 nga. Kasi sasakay sana ako ng yung pang alas 3 doon. Hindi naman nakapasok dito yung bus kasi nga dahil sa baha. Parang wala nang pagdating dito sa may ilog na baha ay bumalik na lang din kaagad ng Mabinay. O, yun na nga. May sumpong si mama ng ano, ng kanyang vertigo. Kaya sabi ko, Ayush, hanggat maaari, huwag kang madulas. Ayan, huwag kang madudulas dyan.
Ayan, para dry lang yung mga damit mo at ako nang maglalaba. At saka yung mga damit niya, yung short, yung pambahay, yung short tsaka yung t-shirt or mga sando ba dyan, inipit ko na mismo sa short. Partner-partnera na yon na isang hilahan na kasi yung bata, di ba? Hila dito, hila doon. Asan na yung short ko? Asan na yung t-shirt ko? At least yun, pag hila na ng short, nandun na yung t-shirt. Ganyan. Tinuro ko na sa kanya. Pati yung pang isang linggo niya na damit, inilagay ko na sa ibabaw ng kanyang damitan para dadamputin niya na lang talaga. Lahat ng damit na yun may nakaipit na rin ng mga brief <laughs> at mga panyo niya para wala nang laba-laba. Pero ewan ko ba, parang 30 minutes na ako nag-aantay, guys. Wala pa mang ulong umano dyan. Ang bahay pala namin, di ba? Ito, ayan, ayan, yung maliit na daanan na yan. Straight mo yan hanggang dyan. Nakita niyo yung, ayan, yung tuturo ko, yan, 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 may niyog na yan. Ayan sa amin. I-zoom natin. Maganda kasi yung cellphone natin. <laughs> Ayan, yan, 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 yung niyog na yan. Niyog yan, guys, ha, ayan. Hindi, ano pala yung tuturo ko. Ayan, ayan. Kasi, ayan. No, maputik yan, malalim yan ang putik. Andito sila sa maliit na daanan sa shortcut. Pero pagpapasok sa umaga dito, sa maluwang na daanan, maputik pa rin naman siya, pero yung tubo baga, yung dahon ng tubo hindi dumadampi sa uniform nila kasi minsan may nadaan dito ng mga kalabaw na bagong ano sa lapo o sa putik na kalabaw. Minsan si Ayush na ano ng putik ng ano ng sa ano ng kalabaw nang dahil sa tubo na dumampi sa ano damit niya. Ayun. Ang putik-putik niya pumasok ng eskwelahan. Kasi uuwi ka pa ba dun sa bahay at magbibihis? Pero may sando na yan. Ang ginagawa namin ngayon is sinasapawan namin ng mga sweatshirt, kung ano-anong pangsapaw dyan, para at least hindi madudumihan. Pag pauwi na, okay lang madumihan. Sige, dito na lang. Kasi malayo dito sa kabila. To save time. Ayan. At least kahit madumi, pauwi naman na ng bahay. Okay pa to pag ganito na ano, hindi pa matataas yung tubo. Pag mataas na yung tubo dito, guys, na hindi na katulad dati. Natatakot na akong magstay dito banda. Ayan, pag ano na yung tubo. Pero kita nyo naman yung mga motor, oh, ang dami sa ito sa kapatid ko. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Meron pa yan dun sa may bahay doon. Oh. <laughs> Diba?
In fairness, mga nakamotor, mga tao dito, doon sa loob. Pero naiwan na ito lahat. Eh. Ayan na siya, guys. Ayan na silang dalawa. Ayan kasi yung asawa kasi ng kapatid ko din. Sa call center din siya, pero sa ibang company. Ayan. Kaya yung baby nila, niiwan kay mama. Si mama yung ano, kaya hindi na nababantayan si Ayush. Si mama tagabantay ng mga apo <laughs> sa bahay. Dito na lang muna, guys. At ipapasok ko na sa aking bag. Salamat sa bag. Very nice kaayo ni nga bag, guys. Ito sa box. Safe na safe yung aking mga papel. Dala-dala ko yung mga papel ko kahit saan ako magpunta, guys. Ewan ko na lang. <laughs> So, hi guys. Nandito na ako sa Dumaguete. Bawal mag-ingay kasi natutulog yung nandito. Natutulog din yung sa kabila. So, may konting oras pa ako, guys, na itutulog bago papasok ulit. Alas 2 pa yung pasok ko. Tapos, magkakape na siguro. At since alas 4 naman yung lunchtime ko, so kayang-kaya. Di mag-uol. Walang dapat ipag-alala, guys, in Tagalog. Marami akong taba na nakaimbak dito. Hindi yan mababawasan pag hindi ako kumain bago pumasok. Kasi napagod nito. Napagod talaga ako ngayong araw na to sa sobrang, alam mo yun, ulan. Oh, grabe. Nagbihis pa ako ng damit dun sa school ni Ayush kasi nabasa kami ng ulan ng kapatid ko. Tapos, kawawa si papa ko. Sobrang busy ng trabaho niya, guys. Kung pwede nga lang, alam mo yun, akuin ko na lang lahat ng trabaho pag nasa bahay kami. Kaso hindi rin kaya. Mahina rin naman. Ang nakakayanan ko lang, tumulong mag-ano ng kangkong. Tsaka mag-chop ng kangkong. Yun lang. Kahit papaano, nababawasan ng konti yung busy ni Papa. Lalo ngayon, nagpapatanim kami. Wala nga akong video ng tanim namin, guys. Kasi naano ako, nanga-guilty ako maghawak ng cellphone na video-video, nagtatanim sila habang umuulan, na habang busy-busy, tapos ulan na ulan, tapos andyan ako, nagsi-cellphone ako. Instead na may nagawa din ako sarili ko.
Walang mapaglagyan. Anyway. Gayon pa man, God is good. Matatapos na din yun. At back to normal ulit. Focus na naman kung paano linisin at i-maintain yung palayan and praying na God will bless sa mga tanim namin. So, yun lang muna, guys. Maraming maraming salamat and thank you for watching. Salamat po.